Ang ating tatalakayin sa bidyong ito ay tungkol sa dalawang batong marka na may mga nakaukit na simbolo sa ibabaw nito. Ito ay ipinadala ng ating ka-TH para ito ay ating masuri ng mabuti at mabasa kung ano ang nais nitong ipahiwatig. Ito ang larawan ng isang batong natagpuan ng ating ka-TH sa kanyang sinusuring lugar. Base sa itsura nito ay wala naman akong nakikitang kakaiba sa hugis nito. Pero ang nakakaagaw ng pansin dito ay ang mga nakaukit na simbolo dito sa kanyang ibabaw. Dito sa kanyang ilalim ay may isang bato na parang hugis ulo ng isang hayop. Base sa aking pananaw, ito ay parang ulo ng isang ahas. Ito ang kanyang nguso at ito naman ang kanyang mata. Ito ang pangalawang batong natagpuan ng ating ka-TH sa kanyang lugar. Kanyang kinuhanan ng malapitan ang bahagi nito na siyang umagaw sa kanyang pansin. Ang tagumpay ng isang treasure hunter sa paghukay sa mga nakabaong kayamanan ni Yamashita ay nakasalalay ito sa tamang pagbasa ng mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon. Para ating mabasa ng tama ang mga markang ito, kailangan nating hasain ang ating kakayahang bumasa ng mga marka. Kaya sa bidyong ito ay sama-sama nating pag-aralan, suriin at basahin ang kahulugan ng mga markang ito na natagpuan ng ating ka-TH sa kanyang site. Base sa iyong paningin ay ano-ano ang iyong mga nakikitang nakaukit na simbolo sa ibabaw ng batong ito? Aking sinuri ng mabuti ang mga nakaukit na simbolo sa ibabaw ng batong ito. At ito ang mga simbolo na aking nakita. Ang pinakaunang simbolo na umagaw sa aking pansin ay ang ulong hugis ng isang hayop na ito. Hindi ko masabi kung anong klaseng hayop ito, pero ito ang kanyang mata. At ito naman ang kanyang nguso. Pagdating sa mga ulo ng hayop bilang markang ginamit ng mga sundalong Hapon, ang karaniwang pagbasa sa kahulugan ng mga ito ay ating sundan ang direksyon kung saan nakaharap ang mga ito. Dito sa ating markang ito, para matukoy natin ang eksaktong direksyong itinuturo nito, ay maaari natin itong gawin na isang arrowhead.
Bago tayo magpatuloy, para sa mga gustong magpabasa ng kanilang mga natagpuang marka, maaari ninyong ipadala ang mga larawan ng mga ito sa aking email address na elmozugwalt@gmail.com. Ang simbolo naman na ito dito sa ibaba ay nagpapahiwatig ito ng isang chamber o kwarto sa ilalim ng lupa. At ang simbolong arrowhead na ito ang siyang nagpapahiwatig na ang depositong ating hinahanap ay nakapaloob sa kwarto na ito. Ang parte ng simbolong ito ay ang siyang nagpapahiwatig sa pasukan. Sa kabuuan, kapag ating sinundan ang direksyon kung saan nakaharap ang ulo ng hayop na ito, ating mararating ang pasukan ng chamber na siyang ating bubuksan. Base sa aking sariling mga karanasan, ang pasukan ng chamber na kinalalagyan ng deposito ay karaniwang malalaking bato ang mga nakaharang dito. Dahil sa mga laki nito, ang tanging paraan para matanggal ay ang basagin ang mga ito. Marahil ang tanong dito ay kung meron bang nakaabang na patibong sa loob ng chamber na ito. Dito sa ibaba ng ating batong marka ay may isang bato kung saan ay ating nabanggit kanina na ito ay parang ulo ng isang ahas. Pagdating sa mga ahas bilang markang ginamit ng mga sundalong Hapon, ito ay karaniwang nagbibigay babala na may isang nakaabang na patibong. Ang uri ng patibong na ito ay isang lason, at ang lason na ito ay maaaring isang gas o kemikal. Pero kung ang ahas na marka ay may kaugnayan sa isang chamber na siyang kinalalagyan ng deposito, ang karaniwang patibong na lasong nakaabang ay isang gas. Base sa aking pagsusuri sa mga nakaukit sa ibabaw ng batong ito, ay ito ang mga simbolo na aking nakita. At ang aking naging pagbasa, ito ay may kahulugang back or behind. Ibig sabihin, tinutukoy nito ang likuran na bahagi ng batong ito. Kung ang marka sa batong ito ay may kaugnayan sa nakalipas na batong marka, lalo na kung ang nakaukit na ulo ng hayop ay nakaharap sa bahagi ng lugar na ito, maaaring ang pasukan ng nakatagong chamber na ating hinahanap ay nandito lamang sa likuran mismo ng batong ito.
Maraming nagsasabi na ang pagbasa sa mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon ay sadyang napakakomplikado. Kaya naman ay maraming nawawalan ng pag-asa na siyang pinakadahilan ng kanilang pagsuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita. Pero pagdating sa mga taong tunay na may alam, ang pagbabasa ng mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon ay hindi gaano itong komplikado. Kaya ipagpatuloy mo lamang ang pagkalap ng mga kaalaman at paghasa sa iyong kakayahang bumasa ng mga marka. Hindi magtatagal, ang iyong kakayahan na ito ang siyang magiging susi sa iyong pinakauna at sunod-sunod na tagumpay. Bago tayo magtapos sa bidyong ito ay basahin natin muna ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na nais magpa-shoutout. Shoutout kay ka-TH na si Marvin Opier. Shoutout kay ka-TH na si Nueva Vizcaya CTH. Shoutout kay ka-TH na si Bobby Almagro na tiga Quezon Province. Shoutout kay ka-TH na si Elvin Famaran na tiga Odiongan Romblon. Shoutout kay ka-TH na si Ariel Romanilos. At hanggang dito na lamang tayo sa bidyong ito. Ako si Elmo Zugwalt na nagsasabing tayong mga treasure hunters ay hindi marunong sumuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita.